Panoorin na naman natin mga idol ang laban ni JB Sukal versus Junjun Chokoy ng Gensan. Tira 3 na si JB mga idol, pumasok ng 2. Tingnan natin ang mga pangyayari sa kanilang laro. Ayan, binagsakan ng 3. Kaya lang walang preparasyon sa 4 maliban sa doblete. Tingnan natin. Ayan. Pasok. Tira 5. Ayan. Pasok pa rin. Muntik pang madiskaril yung preparasyon sa 6. Oh. Nakuha pa rin sa estimate ni GB. Ayan, pumasok. Umusog lang ng konti ang city para preparasyon sa 8. Ang galing. Ayan na. Last two na mga idol si GB. Grabing tao mga idol, parang pista. Parang pista talaga pag maglaro si JB Sukal. Oh. Last two na mga idol si GB. Ah, ginanon pa. Sa akin yun, kung ano ko lang, ipasunod ko lang yung pamato dun. Ayan. Panalo si JB Sukal mga idol. Run out talaga.